Po. Maayong buntag, sir.
Oo, ito na't naglabas nga ng gaano ba kahanda, Attorney Chris, ano bang paghahanda ginagawa po ngayon? Lahat na ito, lahat ng stakeholders. Siyempre, mangunguna dyan ang Office of Civil Defense. Dahil sinasabi dito, malayo pa ang kailangan habulin talaga ng bansa para makasunod tayo sa pagpapatupad ng building code at structure code. Kaya sinasabi ng DOST Pag-asa, DOST Department of Science and Technology, DOST, ng gabay at datos para makabuo ng matibay na struktura. Dahil kapag tumama daw ang malakas na lindol sa atin, katulad nung tumama doon sa Myanmar at Thailand, maraming medium-rise building ang guguho. At kapag tumama ang malakas na lindol dito sa NCR, ay libo-libo, higit 50,000 kataong mamatay sakaling tumama ang the big one. Gaano ba tayo kahanda, Attorney Chris, sa ganitong senaryo? Hindi natin mapepredict ang lindol.
Napakaganda ng tanong nyo, Sir Aljo, no? Kasi itong aspeto ng paghahanda, dapat po nating malaman meron itong dalawang aspeto kung matatawag natin, no? Una, pwede natin siyang tawaging disaster preparedness at ikalawa, yung ating response preparedness, no? So yung mga nakikita po natin, yung ating earthquake drill, yung interagency coordination po ng mga ahensya po ng pamahalaan, ito po yung response preparedness. At masasabi po natin, maayos na po yung ating pagpapatakbo nito, handa po tayong tumugon sa mga sakuna, no? Pero ito po yung ating disaster preparedness. Dito po papasok yung ating pagsunod sa building code na sinasabi ninyo, yung pong ating mga structural integrity. Ito rin po ay paghahanda sa disaster. At dito po tayo, marami pa po tayong catching up at paghahabol na kailangan gawin dahil marami po tayong mga estruktura na baka po hindi pa ganun ka-disaster resilient, no? Lalong-lalo na kapag usaping lindol, itong kagaya nitong 7.7 na tumama sa Myanmar.
Yun. So, hindi naman siguro nagkulang ang gobyerno dito sa response preparedness dahil maya-maya nagkakaroon tayo ng mga simultaneous earthquake drill. Dapat seryosohin natin ito.
Tamang-tama po yan, Sir Aljo, no? Dahil kung makikita natin ngayon, yung mga binabalita, yung mga video sa Myanmar, yung mga nagko-collapse na building, dito po talaga makikita natin kung gaano kaseryoso ang banta nitong lindol, no? Kung kaya't yung ating mga earthquake drill, wag po natin i-consider ito na inconvenience, wag po natin itong gawing katatawanan o kaya pagkakataon para mag-selfie-selfie lamang. Talaga pong seryosohin natin ito. Ilagay po natin ang ating mga sarili kung mararanasan natin sa ngayon, sa puntong ito, ang isang halimbawang 7.7 na lindol, alam po ba natin ang ating gagawin Dahil itong kaalaman na to, ito po yung magbabawas sa ating pagpapanik, no? Ito yung magbabawas sa hindi natin pagiging paralisado natin habang kinakalap natin kung ano ang dapat gawin. In fact, marami na pong mga na-interview, no, sa inyong stasyon, pati na rin sa iba, na mga Pilipino na nasa Myanmar, nasa Thailand, na sila ang nagsasabi sa mga Thai nationals, no, kung ano ang dapat gawin, na duck, cover, hold. Meron pang isang nagkwento na may mga Thai nationals na habang naglilindol ay gustong sumakay ng elevator para mag-exit, siya pa ang sumita at sinabing maghagdan na lamang. Itong mga bagay na to magpapakita na yung kaalaman ng ating mga kababayan ay nandyan na po, no? Yung awareness kung ano ang mga dapat gawin habang lumilindol. Ganun pa man, gaya na po ng nabanggit ng DOST, ng PHIVOLCS, kung yung ating duck cover hold naman, Sir Aljo, ikaw ay nag-duck cover hold sa isang estruktura na hindi sumunod sa building code, eh kapahamakan din po ang mangyayari dito dahil kung guguho po ang estruktura, wala pong saysay ang ating pagda-duck cover hold. Kung kaya't magkaakibat po dapat ito ang ating disaster preparedness, pati po yung ating response preparedness.
Yun na nga eh. Hindi katulad ng mga maunlad na bansa katulad ng Japan. Matagal na nilang ginagawa. Napaka-stricto nila sa pagsunod sa pagpapatupad ng building code at structure code. Sa Pilipinas, ewan ko lang.
Tama yan, Sir Aljo, no?
Sus, oo, porbida. Ang laki problema natin dito.
Tama yan, Sir Aljo.
Go ahead.
In fact po, sa Japan po, meron na po silang halos 100% yung kanila po mga paaralan ay retrofitted na po lahat.
Oh.
Ibig pong sabihin, kahit yung mga estrukturang naitayo na before 2000 ay na-retrofit na at naging disaster at earthquake resilient na po, no?
Yun.
So siguro po, napakasama man po ng nangyari sa Myanmar at sa Thailand, baka po magandang kunin natin itong pagkakataong ito upang habulin, no? Baka pwedeng tayo ay maghabol pa ng pag-re-retrofit ng mga estruktura, lalong-lalo na po daw yung mga naitayo bago pa po ang 2000, yung ating structural code maipasa. At dahil ito pong mga bago-bagong estruktura, hopefully naman po ay sumunod talaga sa building code at sa structural code as ay mas disaster resilient naman po. Ganun pa man, habang may panahon pa po tayo, habang hindi pa po nagaganap ang the big one, ay sana i-grab po itong opportunity natin na maghabol po tayo sa mga retrofitting, lalong-lalo na po sa mga lumang estruktura.
May datos ba kayo dyan, attorney? Kung ilan nang gaano na ka dami when it comes to percentage nito mga structures natin, buildings, mga mahalaga ito sa NCR, na na-retrofit na, naayos na.
Sa retrofitting, Sir Aljo, no, wala po tayong ganung datos sa ngayon, no. Doon po sa ginawang study ng PHIVOLCS pati po ng JICA, meron po silang mga datos patungkol dyan kung ilan po at depende rin po sa klasifikasyon ng estruktura, kung ilang story, ilang porsyento po dito ang prone or hindi po makakasurvive, no, sa isang big one, no, yung 7.2 magnitude na lindol na pinapaghandaan po natin.
Okay, sige.
But again po, yung pong aspeto ng retrofitting, I guess magiging mahalaga din po ito, no? Ako din po ay naging bahagi ng technical working group para po dun sa ating Ligtas Pinoy Center. Ito po yung batas na magtatayo ng mga evacuation center, no, sa iba't ibang bahagi ng bansa. At isa po sa requirement dito ay yung pagiging earthquake resilient ng estrukturang ito na kailangan po niyang maka-withstand ng magnitude 8 na lindol, no? So, kaakibat po nito, siguro mag-identify na rin po tayo katulong ng ating mga local government units, ano po ba yung mga iba pang mga estruktura, kagaya ng mga ospital, mga paaralan, na alam po nating marami po talagang populasyon dito, na kailangan po nating siguro i-prioritize sa retrofitting at nang sa ganoon naman po, yung ating mga duck cover hold exercises ay magkaroon po ng saysay para po ligtas po sila habang nasa loob ng mga estrukturang ito.
So sumasang-ayon po OCD dito sa obserbasyon ng DOST. Malayo pa kailangan habulin ng Pilipinas para makasunod tayo dito sa building code at structure code at talagang maraming mamamatay dito pa lang sa NCR kapag tumama ang The Big One.
Base sa datos po ngayon, sir, sa PHIVOLCS, pati na rin po sa JICA, eh baka nga po mag-increase pa po yan, no?
Nako.
Dahil yung pag-aaral po yan ay na-create po, kung di po ako nagkakamali, early 2000. So magmula po nung panahong yon hanggang sa ngayon, dumami na po ang populasyon, dumami na po ang mga estrukturang naitayo. Doon sa mga estrukturang naitayo, ilan po ba talaga dyan ang talagang word per word at talagang per metric ay sumunod sa building at structural code? Ilan po kaya dyan ang nagkaroon ng arrangement sa mga building official para mag-shortcut, no? At ilan po dyan ang naitayo before po 2000? So itong mga datos pong ito, eh, pupunta po sa isang hindi po magandang conclusion na marami po talaga tayong estruktura na magiging potensyal, no, na source ng disaster at kapahamakan ng ating mga kababayan. Kung kaya't talaga pong dapat nating mabutihin ang paghahabol sa mga pagre-review sa mga structure, pagre-review sa mga retrofitting possibilities, katulong po ang ating mga LGU.
Mhm. Huling naramdaman yung pagyanig ng West Valley Fault, sabi ng DOST, 1648. Year 1648. So talagang posibleng gagalaw ito. At ito'y gagalaw daw sa susunod na 400 hanggang 600 taon. So hinog na hinog na. Oh, so talagang ano tayo, puspusan ang ginagawa nating kampanya ngayon, Attorney Chris, no? Para edukasyon na rin at disiplina na sumunod. Oo, dito sa yun lang. Sumunod tayo sa Ditong mga simultaneous earthquake drill, pero problema natin yung disaster preparedness nga natin. <laughs> Dapat nating habulin talaga ito, Attorney Chris. <laughs>
Tama po yan, Sir Aljo. In fact po, no, yung ating binabanggit na The Big One sa West Philippine Fault, ito po ay 7.2 magnitude, no? Meron din po tayo isa pang pinangangambahan, ito naman pong sa Manila Trench, no?
Okay.
Ayaw naman po nating manakot, kaya lang po ang inaasahan po natin dito sa based sa projections, eh baka po 8.2 magnitude na lindol, no? Ito naman po ay bandang west, sa east po ng ating bansa. At bukod pa po dito, meron din po itong pangamba ng tsunami. Kung kaya talaga pong ating pinapabilis, no? Halimbawa po, itong ating pagtatayo ng ating mga Ligtas Pinoy Center, yung ating mga evacuation center na tsunami at earthquake resilient, minamadali po natin yan. Yung ating pong panawagan sa ating mga kababayan na kung magtatayo po tayo ng estruktura, sumunod po talaga tayo sa building code, no? Dahil nakalagay po dyan ang mga metrics kung saan ang ating mga ipinapatayong bahay o gusali ay kahit papano earthquake resilient, no? Kung kaya patuloy po natin lahat ito ginagawa, sabay-sabay po natin ipinananawagan ito at nang sa ganoon naman po ay makabawas po tayo, makasave po tayo ng mas dagdag na buhay dahil hindi po talaga natin malaman kailan po tatama itong mga lindol na ito.
Okay, thank you so much. Salamat, Attorney Chris Bendijo, tagapagsalita ng Office of Civil Defense. Good morning.
Daghang salamat, sir. Maayong buntag po.
Maayong buntag.
Good morning. Thank you.
Birada.